Hello mga kananay, mga katatay, good afternoon. Ngayon kasi tanghali na. Meron akong pritong isda doon, lagyan ko ng sabaw. Ngayon manguha ako doon. Huwag kayong maingay. Magnakaw ako kung meron <laughs> kangkong sa ano ng ate ko, sa mini farm niya. Halika na, punta na tayo, labas tayo. Agoy, meron pa kaya? The problem is, meron pa kayang kangkong? Sana meron pa kahit konti lang. Pag wala, ay ang ganda ngayon oh. Ang ganda ng araw ngayon, Korea uso. Ayan. Ay, wala naman, uy. Dito muna tayo. Pasensya na kayo ha. Wala naman. Ganito lang siya. Manguha ako ng konti. Ito. Magtaka ito si ate. Bakit nawala na? <laughs> Sorry po. Sorry po, te. Kinuha ko. Oh, ayan. Pwede na ito. Basta meron lang dahon-dahon. Ayan. O, diba? No. Pwede na yan. Ayan. Ayun pa. Ah, ayun pa sa likod pala. Meron pa rin dito sa likod. Ayun, ayun sa likod. Ay, parang hindi man yun. Delikats. Ayan. Pwede na ito. Oo. Pwede na ito. Tapos maraming sibuyas. Oh. Oh. Maraming sibuyas. Lagyan natin. Ayan, parang nandoon marami. Maghigop ba ko ng ano, sabaw. Ayan, oh, ang grabe ang ano, yung tanglad, bihira lang ba dito na magganyan, oh, ang dami, malabong ba. Agoy, yung ano ko, oh, saging ko. Ayun na. Ayun. Nakakuha na ako. Ah. Ayan. Nakakuha na ako. Meron, yung malunggay ko doon, meron. Kaya lang ano na lang. Kasi hindi siya nainitan ba. Gusto kong kunin para maglasa-lasa ng ano, pasensya na ha. Madilim. Against the light kasi. Ayan oh.
Magkuha ako ng ano, kunin ko na lang ito. Ala. Ala, mahirap man. Baka mabali pa. Ayan. Yan na lang siya. Pwede na ito. Pasensya na. <gasps> Pwede na ito. Etet. Pasensya na kayo kanina madilim. Oh. Ayan. Magluto na ako. Kaya meron ako. Ayan. Bye.